Inatake ng Ukraine ang maraming mahahalagang pasilidad sa Russia. Noong gabi ng Oktubre, labing siyam inatake ng sandatahang lakas ng Ukraine ang Novokuybyshevsky Oil Refinery sa Samara Oblast na kayang magproseso ng halos lima milyong tonelada ng langis bawat taon at gumagawa ng mahigit dalawampung uri ng produktong petrolyo. Tinamaan ng sundalo ang pangunahing oil processing facility na agad nagliyab. At ito pa, mas masakit pa ito para sa Russia. May mga pagsabog din na nangyari sa isa sa pinakamalalaking gas processing complex ng Russia. Ito ang Orenburgsky Gas Processing Zavod na matatagpuan mga isang libo at limandaang kilometro mula sa hangganan ng Ukraine. Naitala na tinamaan ang planta ng pagpoproseso at nagkaroon ng malaking sunog sa planta ng paglilinis ng gas. Ang gas processing plant na ito ay kayang magproseso ng apatnapu't limang bilyong kubiko metro ng natural na gas sa loob ng isang taon. At heto ang mahalagang balita. Matapos ang pag-atake sa Orenburg, itinigil ang pagtanggap ng gas mula Kazakhstan. Ito, gaya ng alam ninyo, ay hindi na kwento ng Russia lang kundi problema na ng mga bansa. Ngayong araw, lumabas ang bagong satellite images ng Feodosiya na nagpapakita ng sunog ng mga tangke na parang tinamaan ng apoy ang oil terminal. Mahalaga kung paano ito ipinapahayag. Sa mga international na media, agad itong lumabas pagkatapos ng tawag ni Putin kay Donald Trump na may pahayag na ang estratehikong inisyatiba sa digmaang ito ay di umano'y nasa panig ng Russia. Ako si Alexi Pechii, Oktubre labing siyam ngayon. Susunod, tatalakayin natin lahat ng sunod-sunod. Bago tayo magsimula, pakisubscribe sa channel na ito, mag-like, mag-comment at mag-subscribe din sa Telegram channel na Pechii News. Nasa video description ang link. Kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyo itong gawin sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Nakasulat doon, suportahan ang channel ni Alexi Pechii sa paraang komportable sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Sige, pag-usapan natin isa-isa. Unahin natin ang Novokuybyshevsky Oil Processing Plant ng Rosneft. Naglabas na ng video ang lokal na publikasyon kung saan makikita ang apoy na kasing taas ng mga gusali. Habang naglalakad, ipinaliwanag ng gobernador ang na-shoot down na drone at inamin ang pagkaantala ng flight at problema sa komunikasyon sa lokal na paliparan. At dito, interesante na banggitin na kapag nasusunog ang planta ng pagpoproseso, alam mo na, wala nang silbi ang mga pahayag ng mga opisyal ng Russia na kunwari walang nasira. Ang gumagana ay ang larawan. At ang larawang ito ay tungkol sa katotohanang tapos na ang kaligtasan sa likod ng linya. Sa kung saan malayo sa Russia, parang sulo na naglalagablab ang isa na namang oil refinery. Kahit sa isang Russian, hindi mo na mapapaliwanag na ito ay simpleng usok lang tulad ng dati nilang tawag. At lahat ng drone ay naitaboy na raw. Ipinapakita ng Ukraine sa pamamagitan ng kanilang pag-atake ang isang simpleng ideya.
Ang distansya ay hindi na proteksyon. Ang distansya ay hindi na makakapagligtas sa inyo. At ito ay lubos na nagbabago sa sikolohiya ng digmaan sa loob mismo ng Russia. Sunod ay ang Crimea, ang Feodosiyski Oil Terminal. Yun mismo ang sentro kung saan kumukuha ng supply ang okupasyong lohistika sa timog ng Ukraine. At tinantiya ng mga satellite ang mga itim na butas sa mga lugar kung saan dati ay may mga puting tangke at sa huli ay nakumpirma ang pagkasira ng labing isa lalagyan. Alam nyo, hindi ito dami para sa isang araw o isang linggo, kundi para sa mga buwang pagkukumpuni. Sinusubukan nilang mabuhay sa pamamagitan ng kaunting padala ng produktong petrolyo sa sinakop na peninsula. At ngayon, ipinakalat ng mga Ukrainian na international na plataporma ng impormasyon ang larawan hanggang sa bawat piksel. Mahalaga ang detalyeng ito dahil hindi na usapan kung tinamaan o hindi, kundi tungkol na ito sa pagiging tiyak. Ilan ang mga tangke na nasunog, ilan ang natira, at sa mga natira, gaano pa ito tatagal? Bakit ito mahalaga sa estratehiya? Ang digmaan ay umaasa sa gasolina, mga tangke, drone, generator at lohistika ng bala. Hindi gagalaw kung walang gasolina at kerosene. At kapag napapatumba mo ang malalaking pasilidad na malayo sa harapan, humahaba ang ruta ng supply, tumataas ang presyo ng bawat litro ng gasolina at bumabagal ang bilis ng anumang opensiba. Ito ay simpleng aritmetika na hindi kanais-nais para sa mga Ruso. Ibig sabihin, nabawasan ang mga tangke sa Feodosiya, nadagdagan naman ang kilometro ng mga truck na may tangke na dumadaan sa Crimean Bridge. At sa kabilang banda, nabawasan din ang pagtanggap ng gas sa Orenburg. Kasama rin dito ang tensyonadong usapan ng Kremlin sa mga kapitbahay at dagdag gastos sa pagkukumpuni. Sa huli, ang makinang Ruso ay umuubo hindi sa labanan kundi sa sariling likuran. At meron pang tinatawag na media layer ng kwentong ito. Dahil kapag ang pinakamalalaking pandaigdigang media tulad ng Reuters o Associated Press ay naglalabas ng mga headline tungkol sa pag-atake sa pinakamalaking gas plant sa Russia o pansamantalang pagtigil ng pagtanggap ng gas mula sa Kazakhstan, agad itong nakakaapekto hindi lang sa impormasyon, kundi pati sa riskong pang-insurance at pantalan. Mga tagahatid at kumpanya ng seguro. Hindi sila nagbabasa ng ulat militar, kundi ng iba pang ulat. Dito makikita ang di halatang epekto ng ganitong pag-atake. Mahalaga sa mga tagapaghatid at kumpanya ng seguro na tumaas ang panganib ng paghahatid ng gas mula Russia. Dahil dito, tumaas ang presyo, kaya dapat mas malaki ang diskwento mula Russia. Sabi nila, kung magreresika kami sa pagpapadala ng gas sa Russia, dapat siguraduhin naming kapaki-pakinabang ito. At para sa Moscow, ito ay parang dugo ng pambansang budget. Alam mo na na kulang na nga. Ito ang dahilan kung bakit ang dagok na ito ay hindi lang larawan, kundi totoong ekonomikong bangin na lalong lumalala.
At hindi pa iyon ang lahat. Mahalagang tandaan ang lokasyon ng mga pag-atake dahil hindi ito hiwa-hiwalay na insidente, kundi tuloy-tuloy na serye ng pag-atake. Paalala, sinunog ng Ukraine ang oil refinery sa Kuban, nagkaroon ng pag-atake sa Ust-Luga at ngayon sa Samara. Samara, pati sa sistema ng gas ng Russia. Sa Orenburg Gas Processing Plant, sa Crimea, sinira nila ang mga terminal para magmukhang nagdidiyeta lang ang hukbong dagat at kalupaan. Sa mahabang distansya, binabago nito ang kilos nila dahil lumalawak ang P V O ng mga Ruso. Nahuhuli ang mga tagapag-ayos, nabibigatan ang mga pabrika ng langis, at nahihirapan ang export. Dahil dito, kulang ang pera. Sa labas, parang paisa-isang sunog lang ito. Dito may nasunog, dito magulo. Sa loob ng Russia, tila tuloy-tuloy ang kakulangan ng gasolina para sa mga gawain bukas. Magandang balita ito, pero dapat din tayong mag-ingat sa pagtingin sa heograpiya. Talagang posible na masubaybayan kahit ang mga supply chain na ginagamit ng mga Ruso. Masusubaybayan ito batay sa mga pag-atake ng mga Ukrainian na drone. Sinubukan ng Russia na propaganda ang dati nilang gawain na nagsasabing kontrolado nila ang lahat. Konti lang ang pinsala. Pero alam mo, kapag mismong opisyal ng kalapit na bansa, hindi lang Russia, ang nagkumpirma ng pagtigil ng pagtanggap ng gas. Hindi na talaga pwedeng magkunwaring isa lang itong lokal na sunog. Ano ba talaga ang pinag-uusapan dito? Ang totoo niyan, matapos ang pag-atake ng mga Ukrainian drone, itinigil ng Orenburg na planta ng Gazprom ang pagtanggap ng gas mula sa Kazakhstan. Base sa datos ng Ministry of Energy ng Kazakhstan, kinumpirma ng Gazprom ang aksidente sa planta noong gabi ng Oktubre labing siyam. Dahil dito, pansamantalang itinigil ang pagtanggap ng hilaw na gas mula sa Karachaganak na minahan. Ayon sa Ministry of Energy ng Kazakhstan, wala pang detalye mula Russia tungkol sa pinsala at muling pagbubukas ng planta, ngunit hindi naapektuhan ang supply ng gas sa Kazakhstan. At ngayon, isang mahalagang detalye, ang Orenburg Gas Processing Plant ay nasa isang libo at limang daang kilometro mula sa hangganan ng Ukraine. Naitala ang tama at pagkumpuni mula sa pagproseso at paglilinis ng gas. Nagliyab ang isang malawakang sunog. At heto pa ang isa pang larawan. Ngayon, naapektuhan na ang reputasyon ng Orenburg Gas Processing Plant. Ano ang ibig sabihin nito? Pakinggan ninyo, simple lang ang takot ng investors at partners. Nakakakita sila ng butas. Kaya naman, agad na isinasama ang panganib sa presyo. At kapag may panganib na sa presyo, humihingi na ng panibagong diskwento mula sa Russia para matakpan ang mga panganib na ito. At sa huli, natagpuan ng Ukraine ang wika na naiintindihan kahit ng Kremlin.
Ito ang wika ng mga sunog sa kritikal na imprastruktura. At habang alam nyo, sa publiko, ang mga opisyal ng Russia, itong sina Ushakov, Peskov, Lavrov at pati na rin si Putin, habang sila ay nagtatalo tungkol sa mga pagpupulong sa Budapest kasama si Trump sa loob ng dalawang linggo. Habang pinag-uusapan nila ang mga formula ng kapayapaan tulad ng pagbibigay sa Donbas, sa aktwal, ibang mga formula ang pinagpapasyahan. Ilang tonelada bawat araw ang kayang iproseso? Anong ruta ang bukas matapos ang mga pag-atake sa Feodosiya? At saan kukuha ng tao para sa pagkukumpuni kung sakaling may masunog ulit bukas? At ito ang hindi kanais-nais na realidad para sa mga Rusong nagsasabing hindi sila matitinag na ang Russia ay malaki at hindi basta-basta mararating. At ito ang realidad na araw-araw nagpapamahal sa digmaan ng Russia. Oo, sa mga pahayag ng Russia, tinatawag nila itong mahinahong pagkakaroon ng apoy. Lahat ng ito ay pagkakaroon ng apoy. Alam mo, dati ay tinatawag nila itong usok. Ngayon, sa kanila ay pagkakaroon ng apoy na. Tawag nila dito ay direktang tama, pero pareho lang ang ibig sabihin. May aberya ang malaking teknolohikal na pasilidad. Kinumpirma ng Kazakhstan na hindi madaling katrabaho ang mga Ruso. Ibig sabihin, ang balita ay hindi lang tungkol sa nasusunog na kagamitan sa planta ng pagpoproseso ng gas. Ito ay balita tungkol sa pagkasira ng tinatawag na mahaba at napakamahal na kamay ng tiwala. At dito, bawat salitang palusot tungkol sa pagiging lokal ng issue ay nawawala ng saysay. Kasabay nito, may balita ring matinding sunog sa Novokuybyshevsky Refinery sa Samara Region. Nakita ang usok sa kabilang dulo ng lungsod. Sa internet, by the way, naglalabas sila roon ng mga video na nagpapakita ng napakalaking apoy. Oo nga pala, may mga naitatala talagang pagkaantala. Sa mga komento, medyo naguguluhan ang mga Ruso doon. Nagsusulat sila ng nasaan na ang P V O, nasaan na ang ating panlaban sa himpapawid. Kamakailan, sinabi ni Putin na palalakasin nila at hindi na kinatatakutan ang mga Tomahawk. Sa huli, ang mga ordinaryong drone ang talagang nakakatakot. Kaya kapag nasusunog ang planta, seryoso na ang usapan. Para sa mga Ruso, nasaan ang ating P V O? Abasamai anadat. Nagsisimula na talaga silang matakot, tila hatol na ito. Ang pinaka hindi gusto ng Kremlin ay ang sinerhiya sa sitwasyong ito. Una, isang malalim na dagok sa pagproseso ng gas at langis. Pagkatapos ay lumalabas ang bilang ng mga internasyonal na publikasyon kung saan maingat ngunit diretsahan nilang itinatala ang katotohanan. Pinalakas ng Ukraine ang kampanya laban sa enerhiya ng Rusya. Ito ang isinulat ng Reuters habang sabay na lumalabas ang mga detalye tungkol sa Orenburg Complex na isa sa pinakamalaki sa buong mundo, hindi ba? Anumang pagtatangka na tapusin ang usapin ay nahahadlangan ng laki ng trahedyang ito sa mga Ruso. Hindi ito maliit na T P P. Ito mismo ang puso ng sistema. Ito ay isang napakalaking complex na biglang nasunog. At heto ang kaibahan. Dahil ilang araw bago nito, kinukumbinsi ni Putin si Trump na nananatili ang estratehikong kalamangan ng Rusya sa digmaang ito.
Kinabukasan, muling nasunog ang oil refinery sa bansa niya. Ganito ang pressure na nararanasan ng Kremlin. Ito ang pinakamasakit para sa kanila. Ito ay isang sistematikong paraan na nag-aalis ng prediktibilidad sa matatag na frontline. Nakasalalay ito sa gasolina, pera, at tiwala ng mga katuwang na patuloy pa ring nakikipagtulungan sa mga Ruso. Narito ang Feodosiya, Orenburg at Samara. Hindi ito hiwalay na kwento, kundi isang kadena. Sa ganitong lohika, tama ang ginagawa ng Ukraine. Tinatarget nila ang tangke ng gasolina ng digmaan. Sa mga mesa, may usapan tungkol sa pagkikita sa Budapest sa loob ng dalawang linggo. At ang larawan ng mundo ay malinaw at simple. Ang apoy, mga sunog, ito ang kasangkapan na naririnig kahit ng mga ayaw makinig. Kaya ganyan ang larawan ng digmaang ito sa ngayon. Dito ako maglalagay ng tutuldok. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang po, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.